What's up mga boss? Ngayon nga po, ito ang ating magiging content ngayon dahil maulan na naman. Siyempre, alam naman natin na ang ating mga sasakyan ay palagi na lang madumi. So yun, ano nga ba yung mga dapat nating uh, gawin, linisan sa paglilinis ng sasakyan? So ito nga mga boss, andito yun sa aking pinsan. Bali iyon yung kanyang kotse, kaya ito yung ating uh, mabibidyohan. Ito yung pinsan ko nga ay nasa likod. Tapos, ewan ko kung ano ginagawa nito dito. <laughs> So ayan, grabe ang ginawa niya sa kanyang kotse, oh. Ganyan daw maglinis talaga. Tingnan niyo naman, tanggal ang, ano ba tawag dito?
Ah, bumper.
<laughs> Ano tinanggal mo?
Sa side na to yung bumper.
Ay, yung bumper, yung bumper. Yan. Tingnan niyo naman. Oh, saan bundok kaya ito galing? Oh, grabe. Oh, yun, yun oh, yun oh. <laughs> Yan.
Ayun, eh, itim pala yan. May pintura pala yan.
Grabe. Baka kasama to sa kasa.
Tatak yan eh.
<laughs> Yan, tinan niyo naman. Yan, tinanggal niya yung bumper sa likod, bumper sa harap. So, ayan. Tapos, dito, yan, nakita ko dito meron na siyang mga binalutan. King, bakit ano? Bakit binalutan mo na yung mga yan?
Ah, uh, una kasi, ang plano ko, hugasan ko lang siya. Eh, since bumabasa na rin lang, sasabay ko na engine wash. Linis kasi ng makina natin eh.
Ah, engine wash na din. Ay, grabe naman. Engine wash na talaga ang katapat. <laughs>
So, yung binalutan ko, yung sa uh, intake, which is yung bunganga ng throttle body.
Oh, bakit? Ba't mo binalutan yan?
Kasi pag pinasukan siya ng tubig, eh, may tendency na pagpasok ng uh, mixture ng gasolina at ng hangin, eh may kahalong tubig, kaya mamamalya.
Ah, uh, siyempre bawal mabasa yung mga yan.
Oo, yung loob ng makina, space pa.
Oh, ito pa oh, pati lahat na, lahat na, lahat na kaya balutan natin. <laughs>
Ito kasi sakit naman to ng wiper.
Ah, sakit.
Kasi kung mapapansin mo, tinanggal ko na yung wiper dito, yung motor ng wiper, tapos yung tray niya, tsaka yung ibabaw dito.
Ah. Hmm.
Kasi, ayan oh, tagal niya hindi nalinisan, no?
Hmm, tignan niyo naman, oh.
Yan.
Oh, may mga dahon-dahon pa.
Halatang hindi sa puno pumaparada, no?
Oo. Sa halip lang ta- ang takbo mo ay one twenty, naging one hundred na lang.
Bigat eh, no?
<laughs>
Yan. Saka isa sa mga reason kung bakit ginawa ko to, kasi ito. Tignan mo to.
Ah. Ano meron diyan?
Kasi kung hindi ko makakalas, hindi ko makikita yung mga nangangalawang na parts at mga area na yan.
Naku po. Oo nga, no.
Katulad niyan, oh, yung engine support ko pala, may tama na ng ano, nag-uumpisa na siya.
Ah.
O, diba?
Hmm, ayan, kitang-kita, oh, nangalawang nga.
Kaya mainam na, na nililinisan natin ng actual tayo mismo.
Oo, oo.
Kung hindi man,
Dahil kung sa mga, hindi naman sa pag-ano sa mga car wash, eh, syempre, mas mati, mas malinis ka pa rin kung ikaw yung gagawa.
kasi sa'yo yan.
<laughs> Dahil sa iyan, may, may pag-iingat.
Oo.
Bakit? Ito naman yung sa headlight, sa park light, saka sa signal.
Hmm.
Yan.
Oo.
By the way, mga paps, ito nga pala mga idol ha. Ah, kung kayo, lalo na sa four wheels, no? Ah, gagawin nyo ang setup nyo, gusto nyo lahat L E D. May tendency na mag-hyperflash siya.
Hmm.
Ano yung hyperflash? Mabilis na nagbi-blink.
Oo.
Okay? Well, normal yun sa isang sasakyan na instead of um, twelve volts yung mga bulb mo sa signal, ginawa mo siyang mas mababa.
Oo.
At kumbaga under wattage siya, kaya mas mabilis yung pagbiblink niya. Ang nagiging sagot doon ay ito. Yan. Yan. Kakabitan mo siya niyan.
Hmm, ang tawag dyan?
Ah, uh, reducer to, alam ko eh.
Hmm.
Pero nakalimutan ko na eh.
Hmm.
Sisend ko sa'yo yung link.
Ah, bali ito pala, kinabit mo na lang yan. Hindi na talaga kasama yan.
Oo, kabit ko na lang yan. Hindi stock yan. Kasi naka-L E D nila lahat ng bumbilya ko ng signal. Yan.
Hmm.
Eh, nag-hyperflash siya. Sobrang bilis.
Oo.
Twice yung bilis niya. Eh, gusto ko yung normal pa rin, the usual pa rin na pagbiblink.
Oo.
So, ang sagot dyan, nilagyan ko nito yung, um, yung linya ng ating signal. Now, yung isa, itatap mo lang.
Hmm.
Wala ka actually splice. Ang ganda nga nito eh. Lalo na nitong clamp na to.
Oo.
Kasama siya pag binili mo. Ah, uh, iipit mo lang dun sa negative at saka dun sa supply ng signal. Ayan.
Hmm. Magkano bili mo dyan?
So, meron din yung kabila. Ah, uh, less than one, uh, less than one hundred ba or less than, parang one seventy-five yata.
Ah. Sa mga Shopee lang din, Lazada, ganyan.
Oo, alam mo naman tayo, Shopee Racing.
Hmm. <laughs> Parang tipid racing yun ah.
Yes. Wala na tipid racing ngayon, Shopee Racing na ngayon.
<laughs> Shopee racing na. Yun. Tapos, bali tapos ng hugasan ng pinsan ko itong sa may bandang likuran, tsaka yung ilalim at gilid, pati yung uh, mga bumper. Ngayon naman, bali sa mag-engine wash naman siya. Tapos meron din siyang ibibigay na ideya, lalo na sa mga naka-ion dyan. So ito, panoorin natin.
Ito yung ano, kadalasan na problema ng mga Eon users, yung may mga sasakyan na Eon, no? Sinasabi nila, ah, boss, ba't ganun, may tubig or basa yung carpet, matting nung sa passenger side dito sa harap.
Mm.
Well, number one, ang issue dyan is yung hose, yung pinaka-drain hose ng aircon sa loob, eh hindi nakakalabas at nakaligo ng ayos. Ah, nakaligo siya at hindi maayos yung pagkaka-flow. Pangalawa, pag okay yun, i-consider din natin itong part na to.
So, alin dyan, alin dyan?
Yan. Kung mapapansin nyo, kinondem ko na yung sa akin. Ayan, sinaraduhan ko na siya. Although may, ano, papalitan ko na rin ang tape yan. May,
Uh, ah, bale ito, ano lang to, yung tape na mga masking tape, gano'n?
oo, spe, ano lang yan.
Hmm.
Ah, mamahalin yan.
Mamahali.
Masking tape.
<laughs>
Oo, mahal yun. Hindi, joke lang. Ordinary parang tape, basta para lang masaraduhan siya.
Ah. Hmm.
Ang nangyari dyan, yung foam sa loob niya, yung pinaka, ah, gasket niya, yung kumbaga sa aircon, eh gastado na katagalan.
Oo.
Nawawala. So, pag nababasa, nagpa-flood, medyo malakas ulan, dyan nag-aatas, medyo mabilis pa yung takbo mo, pumapasok, dyan dumadaan.
Hmm. Ah, tapos may diretso papunta nga dun sa may ano, carpet ng ano.
Oo, dun na dumaan. Ah, dadaan yan dun sa may motor. Dun sa, ano eh, squirrel fan, kung tawagin.
Oo. Pero madalas yan sa passenger lang, yung nababasa.
Sa passenger kasi, nasa passenger side lang yan.
Hmm, oo.
Another na i-consider, kung halimbawa okay naman yan or hindi masyado, no? O boss, hindi naman umulan, pero napadaan ako sa baha. Ito yung isa natin titignan. Nakikita niyo yung bilog na yan? Yan. Kadalasan ito, pagtagal, lumuluwag na yan. Okay? Kaya pagka napadaan ka sa baha at hanggang dyan yung tubig, may tendency na dyan papasok at dyan dadaan yun. Okay? So, check din natin yan.
Hmm. Oo.
Another for another tip para sa mga Eon users, ito po, itong part na to ng sasakyan na to. Bihi-bihira yan mahugasan.
Ay, grabe. <laughs>
Ayan. Yan, oh. Grabe.
Nagtututong na.
Actually, nung, oo, nung unang-unang beses kong linisan yan, nagulat ako kasi may damo na sa loob na tumubo.
<laughs> Pwede ng taniman. <laughs>
Okay, eh ito naman kasi, oo, makapal yan, hanggang dun pa yan.
Ang kapal eh, oh.
Hanggang part dito yan sa fender, itong baba ng fender na to.
Palagi ka pang naglilinis niyan, ha?
Oo, weekly pa ako naglilinis niyan.
<laughs> Mali, malinis ka pa sa sasakyan niyan, pero napapasok na ng ganyan katindi.
Kaya naman hindi kasi uh, nache-check yan. Ang reason ay uh, itong part na to isarado yan. May fender yan.
Mm. Ah, oo, tinanggal mo nga lang pala yung na, ano dyan, yung naka-cover dyan.
Oo, tinanggal ko yung fender dyan.
Ay, hindi talaga makikita yan, no?
Yan. Hindi talaga makikita.
Kung hindi mo lang tatanggalin.
Mm-mm. Tapos meron siya kasi dito na may kanal.
Oo.
Supposedly dito dapat siya lalabas. Ah, uh, meron siyang part na may cover din dito. So ang lalabas, ang lalabas lang dito ay tubig.
Mm.
Yung mga lupa hindi na makakalabas hanggang sa mababa.
Oo. Maiwanan din, maiwanan din.
Oo, mababaraduhan na niya yun. Kaya importante din tinatanggal natin yung yung fender liner or yung stone guard na tinatawag, ah, uh, para ma-check din yung part na yan.
Mm. Oo.
Kasi kung hindi mo ma-check yan at may konting tama, dyan na mag-uumpisa kalawang yan.
Mm.
Tip number one ko para sa inyo, balutan nyo yung some electrical parts kasi may mga sasakyan, no, pag nag-engine wash tayo, uh, napaka-delicate talaga ng ibang parts. Like dun sa mga carburetor type or carburetor type, uh, yung carb nila, babalutan yun, tsaka yung distributor and alternator. Ayan, kung mapapansin nyo, may balot yung alternator natin. Etong yung sa akin, uh, naka-coil pack siya, no? Individual siya. Uh, ito kasing coil pack na ganito, maganda naman yung pagkakagawa ng ganitong klase ng coil pack, kaya okay lang na hindi siya balutan. Okay? Lalo na pag uh, ako, kabisado ko tong kotse na in top condition pa siya, kahit na ano to, kasi well-maintained ko naman siya eh. Uh, okay lang siya mabasa. And then some other uh, uh, sockets. Now, eventually, uh, uh, sabi mo, sir, kasi ano eh, idol, nabasa ko yung, yung alternator, yung, yung distributor, ng carb type ko, o kaya yung carb ko, nabasa ko, o kaya yung mga socket nabasa ko, huwag kayong kakabahan. Okay? Ang uh, number one lang is, nabasa lang naman yan eh, hindi naman yan nabangga. So, ano ba, anong, ano ba ang sagot pag nabasa? Eh, di patuyuin lang natin, huwag niyo munang paandarin, hayaan natin patuyuin. Effective sa pagpapatuyo, number one, ito, gagamitan natin ito yan. Much better kung may blower kayo. Now, yung iba kasi, gumagamit compressor. Pero I don't advise using compressor kasi may namumuong moist sa loob ng tangke nun, kaya may tubig yun. Okay sana kung yung compressor natin ay eh, yung may, may filter o yung air filter na nilalagay. Okay? Pwede yun. So, ito mamaya gagawin natin dyan, part ng pagpapatuyo para lang matanggal yung ayan, yan, yung mga excess na tubig na yan.
Ayan, bago natin tatanggalin yung ibang plastic. Now, yung iba, tulad nito, itong socket, just to make sure, pagkatanggal ng plastic, bubugahan din natin ng blower yan. Okay? So, yun lang yung tip ko sa mga gusto mag-engine wash. Huwag kayong matakot. Okay? Ang katakutan nyo siguro kung gagamit lang ng pressure washer, kung masyado ng brittle o malulutong na yung mga wires nyo na may tendency maputol. Okay? Another tip, para sigurado kayo, ako kasi itong sasakyan ko, one hundred percent sigurado ako walang grounded sa kanya. Okay? Kasi bihira pa yung namomodify ko dito. Tsaka pag nagmo-modify ako, I secure kasi talaga. Now, para lang masigurado, tanggalin niyo yung, yung ground. Okay? Sasabihin mo, Paps or boss, kasi ano eh, marireset yung radyo ko, yung relo ko. Well, para po sa akin, okay lang na mariset yun. Kaysa masira yung E C U ninyo, yung, some, yung ibang gadget na nilagay niyo dyan. Okay, so much better para magsigurado, tanggalin lang natin yung ground. Okay? So tuloy na natin paglilinis.
At ayun na nga mga boss, tapos nang maglinis yung aking pinsan, nalinisan niya na at naipakita niya na yung mga uh, dapat na ating linisin kapag ka tayo ay nagka-car wash. So hanggang dito na lang muna ulit yung video. Sana ay may napulot po kayo na ideya, lalo na po sa mga naka-iyon dyan. Kaya kita nyo naman kung paano niya nilinis. So gayahin nyo na lang. <laughs> Ilan po. Uh, sa mga nakapanood po ng video, pa-subscribe naman po dyan at saka pa-like na rin uh, itong video na ito. Salamat!